So guys, for today's vlog guys.
At saka ano, yung October, yung Taglagas.
Kita niyo naman guys, oh, ang ganda. Namumutiktik sa ganda.
Ay, parang dam pala to.
Ah, diba?
Uy, ano ako?
Dam?
Lake.
Okay, ano to guys, oh. Parang ano ng tubig. Yun yung mga rose kayo. Kulay-kulay. Ayan. Daming umiikot dito guys.
Ano, dito naman tayo, Eldrin, o lalakad pa tayo sa iba?
Dito na.
Dito tayo.
<laughs> Meron pa sa taas to eh. Ayan, guys, may tinda pa na ano, uhong. Yan. Diba?
Yeah, sure.
Dito na pala banda.
Pulutan to, pre.
<laughs> Ayan guys, oh.
Gago.
Mga roses. Roses are red, my love. Violets are blue. Yan. Ayan guys, ang daming tao. Ayan. Tao din naman tayo eh. Kita mo naman guys, ang ganda. Kita mo naman ang ganda niya guys. Oh, mga idols ko dyan. Oh. Ayan oh. Ayan oh. Oh. Pang Instagram oh. Guys, oh, pang Instagram. Kita mo naman sa ganda. Daming ano guys, parang tourist-tourist nila. Ayan, ayun, ganda. Habang rose. Tapos dun guys, may lake oh. May mga isda din dyan. May dolphin pa dun guys. Punta natin yung dolphin syempre. Oh, ganda pala dito.
내 가방 누가 가져갔어?
Eh, picture mo ko syempre.
무슨 색깔인데? 여기 있던 거 누가 같이 갔는데?
Guys, oh, dito picture-picture pala dito guys. Required na mag-picture ka. Ayan, so, ang ganda. Ganda. Tapos dito guys, oh, lake. Yan ang pinaka-lake, pinakalawa nila. Di ba? Ah, ang ganda. Tingin. Oh. So guys, ito yung pinakalawa guys. Dito tayo sa may tambayan pa yan guys. So yan. Oh. Di ba? Yan. Ito yung lawa oh. Tutok tayo sa lawa lapit. May mga isda guys, ang dami. Ayun yung ano. Beauty of South Korea. Medyo naulan-ulan nga lang guys. Yan, kita mo naman oh, di ba? Ang ganda. Parang ipininta. Doon guys, tingnan natin yung mga bulaklak yan doon. Dito guys, ito yung pinakatulay-tulay nyo. Ayan, di ba? Parang paglabas mo sa langit na. Pag nahulog ka, nasa ilog ka na. Ayan guys, oh. Ilog yan.
Libre ba niyo? Oo. Pagkain din.
Kita naman. Kita mo naman sa ganda.
Mga Korean food.
Ayan, oh. Dito guys. Dito rin full view. Oh, di ba? Ng lawa. Ang ganda. Tapos, dito sa kabila. May ano dito guys eh. May mga taniman. Ayan, oh. Yeah. Tapos doon may mga bulaklak. Oh. Ang ganda, di ba? Nakaka-relax guys tumambay. So guys, dito guys, ang daming mga roses guys, oh. Oh, di pa para kang nasa ano, Isles. Oh, Isles. Ayan oh, ganda. Gagamba pa nga eh. Ayan, oh, di ba? Ganda. Galing nilang paggabi guys, na ilaw pa yan. Ayun yung mga bombilya niya. Ayan, oh, LED lights. Di ba? Oh, ang ganda. Naulan-ulan nga lang. Kaya ay yay na. Na-enjoy din naman natin to. Yun guys, oh, yun, ito maganda. Kaya kabila. Oh, di ba? Yan guys, ang sabi sa hula. Uy, itong kasama natin nag-abang, nagantay na. No, no. Dito. So guys, uwi na tayo.
Tayo na! <laughs> Gaga na video pala pa sa hagdanan.
Tapos. <laughs> Tapos, pagkatapos nito guys, kakain tayo siyempre.
Tayo kay ano?
Okay.
Malayo yung dinanay.
May maganda doon.
Yung iba na lang eh. Gusto ko ano, chicken. Oo, basta libre mo. Gaga.
Yan, may paradahan din ng bike yan guys.
Loteria.
Yan. Tapos guys, picture picture din tayo dyan, oh. Picture muna sila.
Pag iliko mo na ganyan, unahan, may pulang card.
10,000 lang guys, dito tayo kakain. Tara.
Ay, meron na ano.
Okay, let's go.
Sabi me.
Dito na.
9,900원 밖에.
Eh, bakit? Tugeyo, tuge, tugeyo.
두 개.
Hago, ano?
Tatlo.
Tatlo, ah. Sige, sige.
세 개.
Ano ang flavor ng 볶음밥 dito?
Saan ba nakalagay kukumba?
Eh, 볶음밥. 3,000
Fried rice lang yun. Walang ulam yun.
볶음밥 안 돼. 안에 볶음밥 안 돼.
Ah, kayo? Ah. Sayang eh. Nege, oh. Nege. Nege.
네 개.
Ayan, ayan. <laughs> No choice.
May rice na yan.
Oh, may rice yan, pre.
Ito pala guys, may kanin, may kambing to guys, eh, kambing, tapos sibuyas, tapos tong gulay na to, kimchi, tapos yun, radish, sibuyas, may luya at may paminta. Ayan guys, oh.
Sabi mo kuya, radish?
Radish.
<laughs> Kung pinagtitripan mo yung video mo.
<laughs> Radish yan, radish.
Alam ko sinabi mo na.
<laughs> Tapos ito guys, naubos na, pang pano daw to. Pampalakas daw ng ano, humihinang mga tuhod. Oh, let's eat. Okay. Saan ngayon, Day? Banda?
Bucheon.
Mag-ag.